Front cam, eh. Truck. Park. Ba, mukhang okay to. Mukhang mapapabili ako ulit ah. Kaya mo. Gago. Palitan ko lang trucks na ito, okay na to eh. No?
Kaya
Ha?
ano?
3H lang pala ganito. Cute eh, no?
Ano yun?
Kay Pau. Para mapakita ko. Eh, Friday na. Bukas baka iuwi na. Sabihin ko na lang, i-JNT ko para may onti pa. I-JNT ko na lang sa Bataan, no?
Bataan ang puta.
Bataan yung bata eh.
Baka malayo yun.
Mura lang yun.
Oo, search mo.
Mama niya naman. Pepeilak. Sa katapusan, isasabay sa ano, budget. No? Pero mas matino to. Mas mag-ano. Parang goods siya. Sa bata. Oh. Liit eh.
Sino yun? Athena?
Hmm? Pau nga.
Masira mo pa ah.
Hindi, flexible siya. Dalhin ko sa Tagaytay, ganito.
It's Big H. Trucks lang naman issue dito eh. Pero yung ano niya parang ayos eh. Cute. Bushing na ekep.